Hello mga kamashroom, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng binhi ng Kabuteng saging gamit ang dayami. So sa una ay ang gagawin natin ay magbababad tayo ng dayami ng 4 na oras. Nang sa ganon ay hindi ma-over na moist. Ganyan lang yung ating pagbabad ng dayami. Ilagay lang natin sa drum, ilubog natin sa tubig at pagkaraan ng 4 na oras ay atin itong iahon sa tubig para patiktikan. Pagkatapos nating patitiktikan ito ay atin itong tatadtarin. After natin siyang natadtad o na hiwa-hiwa sa maliliit na bahagi ang dayami ay ihalo na natin siya at hinaluan ko na rin siya ng konting tobacco matrix, at kung wala naman ay pwede naman yung dahon ng saging, at kung wala naman ang dahon ng saging ay pwede naman ang purong dayami lang yung ating gagawin. At mas maganda kung siya ay 7 days na i-compost natin para sa ganun ay talagang ano siya, magandang gapangan ng Kabuteng saging. Pero pag kagaya ko na nagmamadali ay pwede naman yung ganito na after na natin siyang nababad at tinadtad ay pwede na natin haluin. At dinagdagan ko lang din siya pala ng konting FFG para sa ganun ay mas maganda yung gapang ng amag. Tandaan natin ay huwag sobra sa tubig yung ating substrate. Hindi maganda ang sobrang tubig sa ating substrate dahil mahirapan ang amag na gumapang. At hinaluan na natin pala siya ng darak para sa ganon ay mas maganda yung ating gagawin na binhi at mabawasan din yung over moist o sobrang basa ng ating substrate. At halo-haloin lang natin siya ng gaya ng ganito sa aking ginagawa ng 3 times. At pagkatapos na natin siya may halo na kagaya dyan ay atin na siyang ibabag at titimbangin natin siya ng 500 grams. At kung pang sarili lang naman ninyo na pagtanim ay kahit hindi nyo na itimbang, basta mapuno lang ang plastic. At kasama ko pala yung aking anak, makulit, at sinamahan din ako na maglagay, pero ang ginagawa niya ay naglalaro lang siya at hinayaan ko na lang din kasi ganyan naman talaga ang bata. At ganyan lang yung ating gagawin dahil ito ay aking pinapadala sa LBC at dapat tamang timbang yung ating gagawin kasi pag hindi tama sa timbang ay babayaran ko yon, yung sobrang timbang sabi sa LBC. Kaya tinitimbang natin para sa ganon ay hindi sumobra sa timbang, nang sa ganon ay hindi tayo magbayad sa LBC ng sobra.
At ganyan lang, pagkatapos na natin siyang malagyan, lagyan din natin siya ng PVC neck at papel at rubber band. Pagkatapos na natin siyang may ganyan ay sunod na natin gagawin ay ipapasteurize na natin siya ng 3 oras o 4 na oras. At yung kanyang tubig sa ibaba ay hanggang 2 timba at mayroon siyang patungan para hindi abutin ng tubig yung ating pinapasteurize sa baba niya, sa loob. Ganyan lang yung aking gamit, kahoy, para tipid sa panggatong. At ito na yung ating pagkatapos na natin na pasteurize ay tataniman na natin siya o sasalinan na natin siya. Ganyan lang yung aking pagsalin. Bali ito ay mother culture at sinalinan natin siya ng konti para ito ay ikalawang transfer o unang transfer ng kabuting saging. Ganyan lang yung ating paglagay, konti-konti lang. Makahinga yung amag. Ganyan. Kung bakit ito yung ginamit natin para hindi makapasok yung mga maliliit na langaw, para hindi magkaroon ng uod yung ating substrate. Pero okay lang na kung magkaroon, pero mas maganda pag ganito yung gamit ninyo para hindi uurin yung gagawin ninyo binhi. Kasi pag pako yung ginamit ninyo, papasok yung mga maliliit na langaw, magkakaroon ng uod. Yung maliliit na langaw yun. Kaya ito na yung binhi natin, no, na ano, makikita ninyo, medyo makapal na rin yung kanyang mga amag, yan, no. Yung mga sapot, yan. So yung mga sapot na yan ay kabuting saging. Kita ninyo yung ano niya. Eh ano lang natin. Yan. So makikita ninyo na makapal na yung amag niya. Ito na yung dayami. Sa dayami kung paano gumawa, tapos may mga butas-butas yan. Ganun rin to. So releasing na po tayo. Yan. Makapal na yung amag niya.
Nagpadala na tayo ng binhi at ilalagay ko sa comment section ang aking FB page para ito nyo ako i-PM para sa mga gusto ng binhi. God bless sa inyong lahat.